Sa mundo ng negosyo, lalo na sa larangan ng pagkain, hindi talaga maiiwasan ang kompetisyon. At isa na nga sa palaging nauugnay sa mga trending na produkto at panggagaya ay si Rosmarie Tan Pamulaklakin o kilala bilang si Rosmar. Siya ay isang sikat na influencer at negosyante na kilala sa mabilis na pagsabay nito sa uso. Ngunit ang kanyang estilo ba ng negosyo ay isang matalinong diskarte o isang paraan ng panggagaya na maaaring nakakasama sa iba? Bakit nga ba nakikisabay si Rosmar sa mga trend? Ito ay dahil mabilis mag-adapt sa market. Ang pagiging updated sa kung ano ang patok ay isang mahalagang katangian ng isang negosyante. Kapag may isang pagkain na sumisikat, natural lang na maraming gustong sumubok nito. Pangalawa dito ay ang accessibility sa mas marami. Dahil sa kanyang impluwensya, mas maraming tao ang nagkakaroon ng access sa trending na pagkain na maaaring hindi pa nila natitikman. Pangatlo ay ang malakas ang marketing. Ang kakayahan niyang i-promote ang produkto ay nagdadala ng mas malaking audience kaya maaaring lumago pa ang food trend. At ano naman kaya ang mga negatibong pananaw nito? Una ay ang kakulangan niya ng originality. May mga nagsasabing tila kinokopya niya lang ang mga nauna nang nagtagumpay, sa halip na gumawa ng sariling unique na konsepto. Pangalawa dito ay nakakaapekto ito sa mga small businesses. Dahil sa laki ng kanyang reach at resources, maaaring matalo niya sa kompetisyon ang mga maliliit na negosyo nagsimula ng trend. At ang pangatlo na nga dito ay ang pagkakaroon ng perception ng trend exploitation. Ang ilan ay nakikita itong parang pagsasamantala sa kasikatan ng ibang produkto nang walang sapat na innovation. Ang panggagaya sa trending na negosyo ay bahagi ng kompetisyon sa merkado. Sa huli, ang pinakamahalagang tanong ay mas maganda ba ang quality at serbisyo ng kanyang version? Kung oo, maaaring ito'y simpleng innovation. Kung hindi naman, baka nga isa lang itong trend riding na walang long-term na value. Ano sa tingin mo? Tama lang ba ang ginagawa niya bilang isang negosyante? O dapat siyang gumawa ng kanyang original na version nito? Salamat sa panonood! Bye!